Kung tinuod yun, Manong Tata, nga anti-corruption ka, nganong wa man kay istorya sa grabe kayong isyu karon kang BBM, billion-billion man eh. Trilyon naman ang gisgutan dire nga pagpangawat dito sa nasyonal, isog ka. Isog ka. Maldito ka. Haringgangis ka. Nganong wa man kay istorya ng grabeng pangawat ron dira sa administrasyon ni BBM? Oh. Kana. Oh, nganong nag-uban man mo aning Congressman John Tracy Cagas? Unsa may kaistorya nimo, Mayor Tata Sala, nga ang Davao del Sur na may mga insertions? Mismo sa gipagawas ni Zaldy Co na may Davao del Sur dito. Anong kana ang batikusa kay dagko kay kantidad? Kana may batikusa kung anti-corruption ka. Kana may batikusa. Oh, kana may batikusa kung anti-corruption ka, kana may batikusa. Oh, kanang administrasyon ni BBM karon. Kung ngano man nga ang Davao del Sur naa day mga insertions. Kabalo ko nung Tata, maldito kay ka. Daghang kag bodyguard, daghang kag connection sa army, police, tanan, daghang kag connection. Pero kanang grabe nimo panghuraw sa kuha. Grabe ka manghuraw. Kaning na live, humana na kog pindot sa tanang dapat na kong istoryahan, nakabalo ani. Kung mapatay man gani ko ninyo o kanang grupo ninyo nila mayor, balangi kana. Kung mapatay ninyo si Dodong Bucol, murag dot lang ganito si Tibis, murag daghan yung mga yabo ani. <clears throat> Murag labaw pang Nepal may tabuan ng Santa Cruz. Pati imong gisugo, pati imong sugoon, kulob ang kaldero. Paabota lang, kailangan ko istoryahon nga tao nga i-post na ko sa Facebook.